Iminungkahi ni Senador Panfilo Ping Lacson sa Department of Budget and Management o DBM na palawakin pa ang kaalaman sa teknolohiya para sa transparency ng mga infrastructure projects sa National Budget o National Expenditure Program hanggang General Appropriation Act sa publiko. Sa budget deliberation kung saan dumalo ang lahat ng economic managers, iminungkahi ni Senador Lacson sa DBM na palawakin ang Digital Budget Management Roadmap nito, kabilang ang Project TINA o Technical Innovations in the National Expenditure Program Application na layong palitan ang kasalukuyang NEP Generation Tool. Ipiniliwanag ni DBM Secretary Amenah Pangandaman na ang proyekto na ipinangalan sa yumaong DBM Undersecretary at OIC Tina Canda ay naglalayong lumikha ng sistema para i-automate ang budget process sa pagitan ng ehekutibo at lehislatura. Ayon kay Senador Lacson, ang sakop lamang nito ay NEP. Dapat palawigin pa ito ng DBM hanggang General Appropriations Act na tiniyak naman ni Secretary Pangandaman na gagawin nila ito.
At sana kung infrastructure, baka pwedeng may geotag para for the public to see and monitor anong progress ng mga tangible, yung mga infrastructure projects sa kanilang mga lugar.
Bukod dito, hinimok din ni Lacson ang mas mataas na antas ng transparency sa procurement dashboard ng General Procurement Policy Board. Kabilang sa mungkahi niya ang pagdaragdag ng geotagging para sa mga infrastructure projects upang maging bukas ang lahat sa publiko sa pamamagitan ng kanilang mga websites tulad ng Isumbong Mo sa Pangulo website. Ayon naman kay Pangandaman, mayroon silang bagong napasinayaan na proyekto na gamit ang satellite upang makita ng publiko ang mga infrastructure projects ng DPWH sa ilalim ng General Appropriation Act. Dagdag pa ng kalihim na maaari din anya na mag-update ng photos and ang publiko kung mali at questionable ang naturang infrastructure project.
Meron po kaming bagong nilaunch na project, yung Project Dime po.
Yeah.
The use of satellite and drones po for infrastructure projects.
Project Dime, yeah.
Yun po, yung you will see lahat po ng projects under the General Appropriations Act na infra, sa DPWH po muna tayo mag-start.
Makikita.
And then I think DOTR will also put their data there.
Yeah.
And then po, yung mga agencies will update us kung ano yung completion and progress.
Progress.
And then ang bago pong feature is that the people po, the public, the citizen can log in to that website And then pwede din po silang mag-update ng photos kung, for example, mali po yung in-update photo na nilagay ng DPWH, pwede po silang maglagay ng ano nila doon, ng kanilang mga inputs doon sa project na.
Pilipinas, mula sa Senado, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.